Oop, yeah! Yeah, what's up mga karepax? Kita niya? Ito, may project tayo dito, Mio Sporty. Kung napapansin nyo, yung manubela niya is, ayan o, malapit na sa kanyang upuan. Halos magkadikit na tong kanyang manubela at saka upuan. <laughs> Nakaliyad. So, posible yan. Ito, putol yung kanyang chassis dito sa baba. So, ito, kakalasin na ni Eran. Titingnan natin kung paano to mareremedyohan at matitibayan. So, kakalasin muna namin to, and then pagkakalas, analyze natin kung paano magandang diskarte. So, balikan ko ulit kayo mga karepax pag medyo nakalas na yung kaha. Fast forward natin. Charan! Putol. Yung. So, yun dito mga karepax, nakalas na yung kaha. Tapos ito. Ito yung naputol sa kanya, yung part na to. So, dito sa ilalim, sa kabila na ito, meron din. So, gumamit lang tayo ng ito yung jack na ganito para maitulak natin yung kanyang chassis para lumayo. So, ito kinuha natin yung sukat mula rito hanggang dito is almost 12 inches. Yun yung standard na layo niya. So, ngayon sisimulan natin tong tanggalin muna tong pinaka tornilyo ng footboard. Tapos itong tubo papalitan natin mula rito hanggang dito para mas matibay. So ito titibayin ulit natin. So simulan natin mga karepax. So update mga karepax, ayan o. Medyo nahirapan na tayo sa bali ng kanyang tubo. Pero unti-unti, ayan, tumitibay na siya. Tapusin muna natin lahat.
So yun mga karepax, update sa ating ginagawa ulit. So ito, na-welding na ni Eran. Pinalutan niya ng tubo yung mga bulok na. Tapos ito, bagong welding lang, tapakan. Tinanggal kasi ito para habang ginagawa itong bend ng tubo is ma-bend niya ng ayos. So ito pa yung isa. So pipinturahan pa natin yan. Pipinis natin, tapos papairan ulit natin ng grasa. So yun, mas matibay na siya ngayon. At sana ay ingatan pa rin, syempre. Kahit na ganyan siya, dapat ma-maintain pa rin natin. Every 6 months, kalas, linis, pintura, and then grasa. So yun lang mga karepax, medyo buti na hilot-hilot pa natin ng konti yung bali ng kanyang buto. So yun lang, maraming salamat karepax. Thank you, pa.